Welcome to Inday's Japanese Grammar.
Grammar for today, nani nani kiri, nani nani kiri, level N three.
Ang next bunpo po natin is kiri. Futari kiri. Ah, tayong dalawa lamang. Lamang po. Ano po? Hay. Conjugation niya, noun, kiri, kirida, noun, kirida. Ay, gomen. Noun, kiri, or noun, kirida. Pag linagyan pong maliit na tsu, yung tumatalon po yung pronunciation po, ano po, ano na po yun, ano, ah, conversation na po yun ng oral ginagamit. Hindi po siya maaaring gamitin sa, sa sulat. Maaari niyo po siyang isulat. Kumbaga, yun yung pagkakasabi ng taong yun. Sa mga ganyan pong ano, phrase. Sinabi ni ganito, nani nani kiri da. So, so yung tsukaikata na daijoubu desu. Yung nasa loob ng kagikakko. Di ba po yung mga nasa loob ng kagikakko, kung ano yung pagkakasabi niya, actual. Yun po yung pwedeng isulat. Pero kung nagsusulat po kayo ng, ano, ng hokokusho, hokokusho, huwag niyo pong gagamitin ang kiri or kirida. Okay po? Sa conversation lang po siya. Okay. So, ang kiri, ano po siya? Nag, enter parenthesis, ah, machigata. Bilang, lamang. Halimbawa, futari kiri. Ah, dalawa lamang. Tulad ng bilang, lang. Mm, pero minsan lang po ginagamit ang lang. Mas, ano, karaniwan pong ginagamit ang lamang kaysa sa lang. Ano po? Kasi kumbaga, gusto niya pong i-express na, halimbawa, futari kiri, kayong dalawa lamang. Talagang ini-emphasize niya yun na kayo lang, kayo lang. Yun po eh. Hay, kiri, yun po ang kiri. Tapos, ah, pwede rin po siya minsan huli. At iba pa po. Depende po sa, sa sentence. Magkakaroon pa po ng ibang translation po siya sa Tagalog. Ano po? Hay. Bali po yung grammar po na ito ginagamit sa sentence na pagkatapos gawin ang isang bagay at hindi na nasundan. Pinapakita ang hindi inaasahang pagpapatuloy ng sitwasyon. Sa mga ganyan po siya ginagamit. At paglilimita sa bilang o lawak. Sa laki po ng lugar po, ano po, paglimit. Doon po siya ginagamit. For example po, Hitori kiri. Or, pwede pong sabing hitori kiri. Pwede pong tanggalin ng maliit po natsu po. Ano po, kapag magsusulat po kayo ng, ano, ng hokokusho, tatanggalin niyo po yung tsu. Hay. Hitori kiri. Nag-iisa, nag-iisa lang or nag-iisa lamang yung tao. Hay, enter parenthesis, tao. Kasi, hitori, di, ibig mong sabihin, tao po yung, bilang po ng tao po yung ina-express po dito. Ano? Hay. Yung sunod naman, ichido kiri. Sa Tagalog, isang beses lamang. Kumbaga, yung, yung isang beses lang na yun, hindi na yun mauulit. Hay. Yun po yung ina-express dito ng kiri. Ano po? Hay. では、マルさん、よろしくお願いします。
Ay,
では、先に読みますね。二人きりで話をしたいです。二人きりで話をしたいです。はい、マルさん。Alam ko po magaling kayo, so hindi ko na po kailangan i- i-explain yung mga dito.
ay, grabe naman. Eto.
Da, kaya niyo yun. Gus- Ang galing-galing na mag, ano, salita.
<laughs> Di, ano, study, eto, ah, gusto kong mag-usap tayong dalawa lang.
Hay. So desu ne. Hai, arigatou gozaimasu. Tama po. So, kung babasahin po natin ah, word by word, futari kiri de. Yun sa Tagalog ay tayong dalawa lamang. Hanashi wo mag-usap na, shitai, gusto ko.
Tayo.
Demo this form po siya, may galang po siya, kaya po meron po tayong pong. Hay, kaya pag pinagsama-sama po yung ah, salitang yon, magiging gusto ko pong mag-usap na tayong dalawa lamang. Gusto ko pong mag-usap na tayong dalawa lamang. Yun po ang futari kiri de hanashi wo shitai desu. Hai. Go po tayo sa next sentence po, Mare-san. Basahin ko po. Ano po? 彼に会ったのは一回きりです。彼に会ったのは一回きりです。お願いします、マネさん。
はい。Isang beses ko lang siya nakita or isang beses ko lang siya na-meet.
Yun, meet po ang pinakatumpak po doon kasi, hay, so nan desu yo.
Ha,
Hay, kaya kung titingnan po natin sa word by word, karen ni. Kaso dito kasama po tayo. Kaya, Pwede rin pong sabihin kasing uh, isang beses uh, nagkita kami. Pwede rin pong gamitin yung word na kami kasi good as na kasama kayo dun sa usapan na yun. Kasi dahil kare ni, kaya ginawa pong siya at tano. Ah, atta is nakita. Nakita ko. Yung nagsasabi po. Ano po? Yung nawa po, siya po yung nagpapahiwatig po nung, nung pangyayari na yun. Yung pangyayari yun. Kaya sa Tagalog po, nang, N A N G na nang. Siya po kasi po yung nagpapahiwatig ng sitwasyon nung oras na yun. Ano po? Kaya nang, then ikkai kiri, isang beses lamang. At keigo, teinei form tayo, kaya meron po tayong po dito sa sentence. Kaya pag pinagsama-sama po yung salitang yon, magiging nakita ko po siya, <laughs> nabubulit talaga ako ngayon. Nakita ko po siya ng isang beses lamang. So sa taga, uh, yun po yung sa Tagalog. At sa Japanese naman, kare ni atta no wa ikkai kiri desu. Yun po yung translation niya. Hai, arigatou gozaimasu, Maru-san!
ありがとうございます。
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!